Hello, magandang tanghali mga Lods. Muli ako'y magbabahagi sa aking channel na ito. Naway pagpasensyahan nyo na sapagkat yun, minsan sira po lagi ang aking internet dito sa Molave, Zamboanga del Sur. Ang aking babahagi nga po pala ay ito yung panalangin general para sa mga nagkakabal. Opo. At may gusto rin nyo rin ng isang formula na pwedeng ipatato. At tabayanan nyo lang hanggang sa matapos ang aking video nito. At nawa ay nakasubscribe ka bilang suporta sa akin. At pakishare na rin po sa inyong mga FB. Tulong nyo na rin po sa akin. So God bless. Nawa ay inyo pong matapos ang video kong ito. Mag-intro muna po tayo. Welcome back sa aking channel. Magandang tanghali po muli, Luzon, Visayas at Mindanao, at maging sa abroad. Yon, naway abutan kayo ng aking video nito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mga kapahamakan at walang karamdaman mga kapatid. Hangad ko lagi ang inyong kabutihan at kalagayan na sana ay malayo kayo sa mga sakit at sa mga disgrasya. So, yon. <clears throat> Shout out sa lahat ng solid followers ko, subscriber, sa aking mga channel member. Salamat po sa non-followers at mga viewers. Shout out po sa inyo. Shout out din sa kapwa ko content creator ng mga ganitong content at ganoon din sa lahat ng mga Pinoy abroad man at dito sa Pilipinas. Sa ngayon ay ito po, papakita ko. Ako po ay nasa itong bayan po ng Molave, yan yung doon, yung nasa likod po kasi ako. Kaya yung doon, yung likod ng ano na yan, building, yan po ay yung bayan o palengke ng Molave, Zamboanga del Sur. Napakagandang tanawin po. Ayan. Yan o. Yan mga bundok. Diba? So yun, ang Ang pantato na formula ay, so ilalagay ko dyan, screenshot nyo na lang. O kaya nasa link, ilalagay ko yung link mamaya. So ito, screenshot nyo lang para inyo pong makopya o maipa-print. I-crop nyo po ito. Pag na-screenshot nyo, i-crop nyo at saka ipa-print. At pwede nyo na pong ipatato. Okay? So kapag nakopya nyo na po yan at naipatato nyo na, ay narito po ang dasal niyan sa araw-araw. Yung kahit sa gabi, sa araw, pwede po. Tapos, bang tatlong beses nyo po babanggitin yan at ihipo sa inyo pong dibdib. Ito po ay kontra rin sa mga kulam, barang, masamang elemento. O kinatatakutan po yan. At siyempre, pagka kayo po ay nagkakabal, iwasan nyo na pong kumain ng mga nakatuhog na pagkain, lalong-lalo na yung lechon, barbecue, banana cue, lahat po, fishball. Wag na po kayong kakain yan dahil baka kayo po ay mabutasan. Opo. Ngayon naman po, ang sinasabi kong pambasbas general sa kabal ay dinadasal po ito ng araw o kaya gabi at kahit anong oras po. <clears throat> Nasa inyo po yon kung anong oras. So, paano nyo po makikita ang sinasabi kong dasal na ito? Punta lang po kayo sa description box at doon nyo po makikita. Pindutin nyo po yung link, mare-redirect na po kayo sa Google Docs ko na na-forward ko. Nailagay ko doon. So, <clears throat> yon, at nawa ay paki-follow nyo po ako sa aking Facebook account ito. At mag-message po kayo at bilang tulong nyo na rin po sa akin mga lods. Yan po. Ayan, nakikiusap po ako at nawa ay suportahan po ninyo ang FB account ko na ito. So sa mga gusto magtanong, dito nyo lang po ako i-message sa FB ko na yan. <clears throat> Wala na po kayong ibang pupuntahan na FB kung gusto nyo akong makausap, ito lang po. So God bless. Naway makatulong ang aking binahagi sa inyo sa mga nagkakabal. Okay? Pwede ito sa mga military, sa mga pulis, at wag po sanang gamitin sa kasamaan, ha? Sapagkat hindi po tatalab ito. Tiyak, mabubutasan kayo pag ginamit mo sa kasamaan ang mga orasyon ito. Okay, yung lalo na yung magnanakaw, hold-upper, huwag niyo pong gagamitin sa ganon. Tiyak mapapahamak po kayo. Paalala po yon, ha?
So, follow for more, please subscribe, like, share po. At pakihit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng video na aking ina-upload. Okay?